Kabit-kabit na yung solar panel. Eh, ang daming mga kabataan na nanonood. <laughs> Ayun o, meron pa nasa taas ng puno. <laughs> Alright. Boring daw sa kanila eh. <laughs> Kaya manood sila ng pagkabit namin ng solar panel dito. Ayan, hello Ate Arns.
Ay.
Ito kasi final upgrade namin ng solar panel. Kabibili lang kahapon, kaakyat lang kahapon ng ano. Ito yung final na to. So, pasadaan ko na lang muna. Ouch!
Ah, kuha na mo na.
Ayun na.
Kumuha ka ng yelo. <laughs>
May bibili daw yelo.
Na kumuha ng yelo doon.
<laughs> Nasa harap naman yun. Sige, pakuha na lang. <laughs> Kakatawa itong buhay namin dito eh. Kasi, ayun. Ulitin ko lang ulit, nasa bundok kami. Wala dito kuryente, kaya ito pinaka namin eh, yan, solar panel. So, yung apat na yung binaba namin dahil sa low quality talaga siya. Bibigay ko dito mga konting information, no? Yung apat na yung solar panels, low quality, galing ng Raon. Binili namin ng 4,900 each. So, 200 watts lang yon. Samantalang ito, yung Seraphim solar panel, 4,300 each, 400 watts. Grabe ang layo ng diferensya. Tapos in terms of quality, ang layo ng diferensya din. Pangit talaga siya. I can say that. Pangit talaga. Itong mga binibidyo ko ngayon ay ito yung magaganda. Ito yung Seraphim solar panel. Ito yung mga malalaki na to. Ito yung super ganda ng quality. Ayan. Yung isa doon na yung malaki na yon, kasama yon. Yun yung Seraphim solar panel. Seraphim brand. 400 watts. Ang gaganda niya. Ang ganda ng performance kaya bumili na ako uli. Itong maliliit na to, sari-sari ang mga yan. Tatlo na yung Aisan na low quality. Yung dalawa magandang quality binili ko, nakalimutan ko yung brand kasi second hand ko na rin lang binili. Plus yung dalawa yung na maliit, yun yung sa CDR King niya. Yung unang-una pala nag-venture kami ng solar. Yun ang unang-una namin, 200 watts na doon pa kinabit sa Pasig since 2014. Ano, hanggang ngayon buhay pa and still working good. Yep. Okay, then ito mga solar panels na to na <clears throat> 400 watts, ito nang aasahan ko ngayon. Talagang magandang klase. Ulitin ko, no? Doon kayo pumunta sa Integra Buyers and Sellers. I think nalagay ko na yung link doon sa previous videos ko.
Habang mayroon pa, paubos na. Actually, paubos na. Kaya habang mayroon pa, puntahan nyo na.
Kaya habol na.
Guaranteed na magandang klase ito. Alam niyo kung bakit maganda minsan mag-venture ng ano, yung second ano, yung gamit na. Sa akin lang ha. Kasi itong mga solar panels na to, masasabi mong second hand. O, ayaw ng iba na ginamit na pala. Hindi. Ang point doon kasi ginamit ito ng isang solar farm. Ikaw ba, tanungin kita, mag-invest ka ba sa solar farm ng ano, mahinang klase? Yun ang tanong doon eh. Ibig sabihin, naggastos sila ng magandang quality dahil bulk ang binili nila, natural, makaka-discount sila. So yun ang point doon. Ginamit nila doon solar farm na magandang klase, pero ngayon dahil sa decommission o nag-upgrade for whatever reason, tinanggal ito, binenta, murang-mura na siya ngayon. So yun yun. So ito, 100% sure ako na mas magandang klase siya kaysa doon sa mga bago na hindi pa proven and tested. O, di ba? Ito kasi unang-una tested na siya na magandang klase. Kaya ito, I'll bet on this 100% na magandang klase. Alright? So kayo kung gusto niyo humabol doon habang meron pa, punta na kayo doon sa Integra Buyers and Sellers. Punta niyo doon sa group. And punta yung page nila, search niyo lang, message niyo. And mention niyo naman ako. <laughs> Di ba? Kasi marami na daw pala nag-ano doon, marami nang bumili dahil lang sa napanood yung aking ano, post, yung aking review sa kanila. Ang dami nag-order. So, yun. In fact, maraming nagpasalamat din sa akin at marami talaga nag-inquire at may maraming bumili. Ayan. So, ulitin ko ulit, itong Seraphim solar panels na ito, best quality. Ayan. Kaya ito, ikakabit namin ngayon. Video lang ako saglit dahil sa hindi ako makakapag-video habang nakakabit. So, ngayon na lang, i-ano ko lang to, i-advertise ko na lang. So, ito yung mga iba pa. Makita nyo malilim dito pero wala akong choice dahil sa ang paligid ay puro papuno, no? And makulimlim pa. Itong santol na to, puputulin ko to in later time para magkaroon ng liwanag dito. Ito hindi na amin itong ano na to, yung puno na yun dun is wala na akong choice kundi wala, hindi namin pwedeng putulin yan. So ito lang pwede kong putulin ito sa amin, oh, yung santol na yan, mapuputol yan. At sa baba, puputulin ko rin itong mga to. Ayan o, mga nanonood oh. <laughs> Ay, yung isa, nandun pa talaga sa langka, oh, di ba? Boring daw sa kanila eh. Kaya dito sila, oh, pero pinapanood kami na meron kami ditong live show. <laughs> O, kaway kaya Aya. <laughs> Mag-live ka, mag-vlog ka na rin. O, yun, si Andrew. Eh, pangalan bata? Ano? Darren? Ano?
Darren.
Darrell. O, ayan, si Bokdoy, si Restian, ayan, si Jeric. O, ayan. O. At ito si Simply Erna. Ayan, si Simply Mama, ang aking kabiyak.
Oh, sama na naman.
O. So, as usual, itong aming pasaway ni hindi talaga mapakali, umaakyat talaga. Siging iyak sa baba. So, nandito sa taas. Yan, taga-review ng aming solar panel.
Pasado daw.
Pasado daw, sabi ni Sola. Ayaw gumulong-gulong doon sa kanyang ginugulong-gulong na na kutsyon kasi basa. Yaki daw eh, yaki. Lahat ng batang to, pasaway. So, yun, ikakabit namin to, i-arrange namin na ma-maximize yung init ng araw para mapakinabangan siya. And later time, mag-video ako ulit para doon sa final namin kasi may nabili kami second hand din na mga battery at total of 11 pieces na 200 ampere hours. By matching, by proportion, kulang pa ako ng mga 300 watts, but it's all right. Okay na yon. Very much accepted and proportionate na a total of 5,100 watts na all in all itong aking solar panels. Meron akong battery na total of ilan ba? 11 o 14? Bali 14 lahat eh.
14.
So 14 lahat na 200 ampere hours, ibig sabihin meron akong 200, 2,800 watts ampere hours na battery. Yun. So pangmatagalan na to. Pangmalakihan na to at yun, balak namin para mabawi namin yung return of investment eh, yeah, gagamitin namin siyempre yung power para naman ano, yun na lang magiging may return of investment, so to speak. Kaya yun, baka magpanood kami ng movies, tapos magpa-video okay siguro, ganon. Tapos syempre sa ngayon, right now, yung mga charging, charging, yun yun eh. Tapos kami, of course, nakakalibre na kami sa luto sa rice cooker, may air fryer na, may pangluto na iba-iba pa, plus of course, pinakamaano sa amin, init lagi ng tubig. Okay, tapos yan, <clears throat> maandar yung dalawang laptop, 24 hours. Pag naayos na yung computer, computer din, mapapaandar. Yung ref, maandar na siya ng, in fact, almost 24 hours na siya. And then, yun nga, yung video okay, tapos yung TV na malaki. At meron pang iba. Then, yun na yun. Sige, update na lang ako ulit sa, ano, ililista ko pati yun yung mga expenses namin, lalagay ko doon. Para yung mga interested mag-solar, meron kayong idea.
And isang final ano na tip na bibigay ko, I think huwag kayo basta-basta bibili ng bago. Ang suggestion ko, sali kayo sa mga group para mas inform kayo at mayroon mas mga nagpo-post na ng mga distributors ng solar items. Mas mabibigyan kayo ng discount, makakabili kayo ng legit. Minsan pinapasok din ng scammer. Ito, just lately na <clears throat> bumili ako ng charge controller, scam pala. Doon sa group. So, ingat din. Kaya, yun lang. Yun ang the best na gawin nyo bago kayo magsimula mag-solar. Kasi ito kami, mayroon kaming nasobran sa gastos, mayroon namang nasobran din sa discount. Yung medyo nasobran kami sa discount, medyo nag-giveaway kami doon sa mga naghakot para kaya medyo malaki-laki yung binayad namin para lang ano, para happy. 'Di ba? Pero yung sa masyadong mahal kuha namin, medyo humingi kami discount sa mga naghakot. <laughs> Para lang ma-compensate yung ano. So, ganon. Ganon. Pag happy kami na naka-discount naman, ay, pati mga dito happy din. Alright, so later upgrade ako ng update ako ng kuha ng aming yung expenses, pati yung mga binili na bagong-bagong bili na charge controller hindi nagamit, yung mga ganon. I-update ko yon. Alright. O, ayun sila uli. Oh. Okay, maraming salamat.